41 araw na lang eleksyon na, kaya naman puspusan na rin ang kampanya ng mga lokal na kandidato sa iba't ibang probinsya. Darito ang report.
Mainit ang tunggalian ng dalawang sikat na apelyido para sa pagkabise-gobernador ng Cavite. Parehong anak ng senador ang magkaribal na sina Jay Lacson at Jolo Revilla. Aminado si Lacson na may star factor ang kanyang kalaban pero ang pangalan daw ng kanyang ama ang tangi niyang maipagmamalaki. Ang batang Revilla naman, ipinagmamalaki rin daw ang apelyido ng kanyang ama na naging gobernador ng Cavite. Hindi naman pahuhuli ang re-electionist vice governor na si Recto Katimbuhan. Tatapatan daw niya sina Revilla at Lacson at ang kanya raw bentahe, karanasan sa serbisyo publiko. Mainit naman ang patutsadahan ng magkalaban sa pagkagobernador na sina Congressman Ayong Maliksi at re-electionist Governor John Vic Remulla. Sa Pampanga naman, mariing itinanggi ni re-electionist Governor Lilia Pineda ang paratang ni Among Ed Panlilio na may kinalaman siya sa pag-walkout ng ilang tao sa kampanya ng pari. Katunayan, siya pa raw ang nagbilin sa 5,000 opisyal ng barangay na dumalo sa kampanya na pakinggan ang mga sasabihin ni Panlilio. Ayon kay Panlilio, nangyari ang umano'y walkout nang magbigay siya ng talumpati kontra weteng sa bayan ng Lubao na hometown ni Pineda. Sa probinsya naman ng Cebu, sa Mandaue City, binuksan ng mga lokal na pambato ng Liberal Party ang kanilang kampanya sa pangunguna ni Junjun Davide na tumatakbong gobernador at Agnes Magpale na tumatakbo namang bise. Ang One Cebu Party naman sa ilalim ng United Nationalist Alliance nagdaos ng sariling proclamation rally. Pambato ng una sa pagkagobernador ng Cebu si Congressman Pablo Garcia at ang kanyang running mate si Ramon Durano IV. Sa palengke ng Bayan Consolacion naman nag-ikot ang independent gubernatorial candidate na si Boyet Cortez. Habang ang isa pang independent gubernatorial candidate na si Hermelito Bulala, paplanuhin raw muna ang kanyang kampanya. Ang independent vice gubernatorial candidate naman na si Glenn Soco, dumalo ng misa at motorcade sa Mandaue City noong linggo. Sa Sarangani, hindi raw natatakot si board member Eleanor Sagigit na kalabanin si Jinky Pacquiao sa pagkabise. Sinimula ni Sagigit ang kanyang kampanya sa pamamagitan ng isang caravan rally. Habang si Jinky naman sumama sa proclamation rally ng United Nationalist Alliance People's Champ Movement o UNA PCM. Sa lalawigan ng Leyte, nagmotorcade kasama ang kanyang mga kapartido si Ormoc City Mayor Eric Codilla. Si Codilla ang kalaban ni Lucy Torres Gomez na natanggal sa pagkakongresista ng ikaapat na distrito. Nagsagawa rin ang caravan ng kampo ni na Torres Gomez kasama ang kanyang mga kaalyado sa Liberal Party. Para sa Unang Balita, Von Aquino reporting.